Morning guys. Walang upload tayo sa mga gagamba ngayon. Si hanap trabaho muna. Nagtrabaho muna ako na sa ano eh, fishing boat dito sa Navotas. Oh, sa may fishport. So, ngayon mga kawild, ano, magpipintura ako dyan. Yan. Magtitik muna ako, magtik-tik-tik, tapos yung mga panggamit ng tik-tik eh. Tapos ano, pipintura agad para hindi kalawangin. Ay, panay upo muna. Kaya mga kawild, may naka-anchorage na naman isa. Sira-sira na to ah. Umuulan pa. Ulan eh. Umuulan. Mga kawild, hindi ako tuloy nakapagtrabaho kasi umulan. May tagas dito. Malakas ng ulan mga kawild. Kaya tambay-tambay muna. May nakaangkorahe pa ang isa oh. Dito didikit sa amin. Saan kaya galing itong mga kawild? Ano eh, didikit sa atin na eh. Palitin na itong lansang to. Puro ano eh, kalawang na eh. Siguro scrap na to. Ano? Scrap na ata yung mga kawild. Trabaho namin mga kawild. Ano? Igib ng tubig, nilipat doon sa lansya namin. Kasi ano to eh, isasampa to eh.
Hindi mo yapin. Ha?
Liwat kami ng tubig.
Dito ah, dito.
Doon sa kabila.
Ha? Salsalanan?
Ha? Para kuna ka ng chin sila, lakir.
Salsalanan eh, pre. Gama pe. Tao gama pe.
Sa ano yan pre? Sa chin lock yun. Apa yan? Sa ano yan, anchor na.
Alam niyo, uy.
Ha?
Okay.
Wala bang anchor to?
Isip namin.
Eh, paano to pag ano? Wala palang anchor.
Hindi lagay dito? Hindi ba ay?
Hindi.
Ang ay, saan lagay?
Dito, dalawa. Malinis pala eh.
Ha?
Malinis. Pwede yan. Lagyan pa yung isda.
Maligo, pwede maligo dyan.
Oo. Kaya yung bomba nito, wala. Lagayan pa yung bomba na yun. Ano?
Yung bomba na ano yan, sir? Dito?
Ha?
Suyupan? Suyupan?
Oh, okay, basin. Let's go! Bawas muna kami ng tubig sa bodega mga choy. Mga kawail. Yan. Bawas muna kami ng tubig kasi umuulan. Yung bodega. Sa may dulo. Hila-hila lang mga tao dito. Kasi bawal ano eh. Bawal paandarin ng lansya. Kasi madumi eh. Papasok yan sa ano. Sa tawag yan. Hindi ako kasi ako sanay yan. Hindi ako ano yan. Mga career yan. Laot na to. Ayan, parang international. Malaki. Tatlong ano, tatlong skipboat.